Anong naramdaman mo dito? Yung totoo ha, to, walang bias to. Ano naramdaman mo?
Sa pag-gym po?
Hindi, sa ininom mo, sa ininom mo.
Sa protein, ano yung naramdaman mo?
Ah, nag-ano din po ako, diarrhea eh.
Diarrhea talaga. Ano yung basang-basa yung tae mo, ganun.
Yes po. Opo, opo. Kasi pag, ano po, pag uwi ko po, nararamdaman ko po yung tae po na lumalabas po sa puwet ko po.
Mabaho yung tae mo.
Opo, parang ganun.
Anong amoy niya?
Sobrang baho. Sobrang.
Sobrang baho talaga. Nag-uwi ka ba?
Hindi po. Cycling po ako. Ah, nag-cycling.
Ba't nandito to?
But,
Saan yan, boss?
Sabi ko yung magrereklamo lang, ba't nandito to?
kasi ano,
Yung mga bodybuilder na nagpo-promote, ano masasabi mo sa kanila?
promote.
Real talk na.
Itigil nyo na yan. Kasi pinagmumukha nyo lang tanga yung sarili nyo eh.
Boom!
Pinagmumukha niyo lang tanga yung sarili niyo.
Boom! Pucha, hey!
Real talk.
Boom! Pucha, trash talk yun ha. Para may pinaringgan eh, no? Pucha, mga bodybuilder yun, pinaringgan mo yun ha. Hindi ka ba natatakot sa kanila na ano, na pagpupuntahan kanila sa Lemon Gym, tapos paggugulpihin ka doon? Hindi kasi, di ba, yung sinabi niya, parang syempre hurt yun. Sinabi niya yung gym eh. Lemon, pucha. Ito, kung talagang may galit kayo dito, puntahan niyo sa Lemon Gym. Ako, labas ako dito ha. Meron kasing mga kabataan na nag-message sa akin, sabi nila ay gusto nila magsalita about dito sa nangyari sa kanilang whey protein. Ito yung mga hinanaing nitong mga batang to, gusto nilang iboses kung ano yung gusto nilang mangyari. Pero syempre, unang-una papakilala muna natin sila. Ano pangalan mo, brother?
Jomar Pasios po. Patrick J. Agupitan.
Fernando Salvador.
Si Agupitan, si Patrick, dati nakasama ko to sa vlog. At talagang idol na idol niya ako at nag-gym talaga yan. Pumapakita mo yung katawan. Tingnan mo, laki ng katawan, no? Ang laki ng katawan, di ba? Anong ginagamit mo?
Itong whey protein na to.
Ayan.
Yeah.
So ito yung ginagamit mo. Ngayon, anong experience mo? Kasi sabi mo, parang may nararamdaman ka pag umiinom ka nito. Akala mo, nakukuha mo sa mga pagkain na kinakain mo. Yung pala, dito mo nakukuha. Ano yun? Ano yun? Pwede ba magsabihin dito?
Nagkakadiarrhea ako.
Nagkakadiarrhea ako.
And also, pabalik-balik ako sa banyo. Sa point, one box pa lang na 151 sachets.
Nakailang box ka na niya? 151 na sachet. Pucha, marami-rami na rin yun, ha?
Aware naman na ako na nakakadiarrhea siya.
Bakit? Paano? Paano ka naging aware doon?
Kasi ano, unang take ko pa lang nito, may hindi na magandang nangyari kasi meron din akong tinitake dati na talagang maganda na di ko napapangalanan kasi ano siya eh, sa ibang bansa siya ginawa kasi ito local to eh.
Oo. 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 Ngayon, bakit ka nagpalit?
Kasi dahil sa ano, mababa na nga yung presyo niya and also meron kasi silang ano, <laughs> hindi na, meron kasi silang claims na 25 grams of protein daw each 30 grams sachet serving.
Mura na, madumi pa. Ah, hindi naman. Sachet. Oo, isa sachet. Oo. So, to make the long story short, sumasakit yung tiyan mo dito.
Yeah.
Nagtatae ka.
Yes.
Eto, totoo to. Legit to. Sabi mo dito, baka sabihin nila scripted eh.
Legit.
Sabi mo, legit to.
Legit ito, wala tong halong script. Ako talaga yung mismong pumunta dahil itong brand na to, na hindi namin papangalanan, is meron din talagang issue as of now sa internet.
Internet. Oo.
Yeah.
Kasi akala mo mataas yung protein niya, pero hindi siya mataas. Tapos nagtatae ka.
Yeah.
Okay. Ikaw, ano namang ano mo?
Ano po?
Ikaw, mahihain ka ba? Mahihain? Hindi naman.
Medyo lang po.
Medyo.
Medyo. Ilan taon ka na?
18 po.
Oh, 18, Jay. Batang-bata pa to. Oo. Ano ka ngayon? Bulking ka ngayon?
Po, try ko po yun.
Bulking ka talaga. Ilang taon ka na nag-gym?
Let's say 2 weeks.
2 days, 2 days.
2 weeks po.
Ah, 2 weeks, 2 weeks. Ano, 2 weeks na siya. Talagang anong-ano naramdaman mo dito? Yung totoo, ha, to, walang bias to. Ano naramdaman mo?
Sa pag-gym po.
Hindi, sa ininom mo, sa ininom mo.
Sa protein, ano yung naramdaman mo?
Nag-ano din po ako, diarrhea eh.
Diarrhea talaga. Ano yung basang-basa yung tae mo, ganun.
Yes po. Opo, opo. Kasi pag, ano po, pag uwi ko po, nararamdaman ko po yung tae po na lumalabas po sa puwet ko po.
Mabaho yung tae mo.
Opo, parang ganun.
Oh, anong amoy niya?
Sobrang baho. Sobrang,
Sobrang baho talaga. Hindi naman kaya dahil sa kinakain mo yun. Hindi naman.
hindi naman po eh.
Hindi. Ano ba kinakain mo?
Ano po eh, mga ano po, mga meat, mga prutas po, mga gulay din po.
Talagang diet ka talaga.
Yes po, konting kanin lang po ako eh.
Konting kanin lang. Talagang doon ka talaga nagtatae ka talaga.
Opo.
May tae ka po. Ano yan? Tae ba yan?
Wala, di yan.
Di ba yan tae?
Hindi yan, dumi yan,
Ah, dumi.
Di po, dumi lang
dumi yan.
Akala ko minom ka ulit.
po yan, dumi lang po yan.
Biglang may tae dito eh. Dumi yan ha.
Di po, di po,
Oh, dumi yan.
Dumi yan, dumi yan.
Ikaw.
dumi lang.
Ikaw. Nag-uwi ka ba?
Hindi po. Cycling po ako. Ah, nag-cycling.
Ba't
But,
nandito to? Sabi ko yung magre-reklamo lang, ba't nandito to?
kasi ano, andito ho yan kasi ano, kasi papainumin ko ho dapat. Eh sabi ko, hindi, wag muna.
Ah.
Kasi nang arbor sa akin.
Hindi, huwag mo na ipainom eh. Mababa yung protein yan eh.
Hindi lang ho yun. Baka mangyari pa.
Hindi, pero ito kasama mo talaga sa gym. Anong gym kayo? Anong gym?
Lemon Gym.
Lemon G.
Lemon Gym.
Yan, shout out.
Oh, shout out sa Lemon Gym ha.
Yes.
Shout out sa Lemon Gym.
Sino? Sino may-ari ng Lemon Gym na yan? Sino?
Mga ano, shout out kay Mr.
Sabi mo yung may-ari.
Orencio.
Oh, yun. Kay Mr. Orencio, yung mga bata mo kasi nag-ano dito, nagreklamo kasi yung ano na yung way daw ng inom nila nagtatai sila. So ngayon, ito nang tanong ko sa inyo, ano ang gusto mong mangyari ngayon? Eh pupunta ka dito, wala ka namang gusto mangyari.
Alright.
Anong gusto mo mangyari?
So, number one, may message din ako. Sa lahat muna ng nagdi-TikTok affiliate nitong brand na to, maawa kayo.
Ay, pucha, yayari mo na yung mga TikTok, yayari mo.
Maawa kayo.
Oo.
Mas pipiliin nyo pa bang kumita ng pera kaysa may mapunta sa alanganing buhay? O mananahimik na lang kayo?
O mananahimik na lang kayo.
Kasi sa totoo lang yung pera, pwedeng-pwede mong kitain niya sa ibang paraan. Pero yun nga, thankful ako sa mga tao na tinitigil na yung pagpopromote at pagti-TikTok affiliate ng protein whey na to. Kasi sobrang ano niya eh, sobra talagang pangit eh.
Oo. So ano masasabi mo sa mga nagpo-promote?
Sa mga nagpo-promote,
Yung mga bodybuilder na nagpo-promote, ano masasabi mo sa kanila? Real talk na.
itigil nyo na yan. Kasi pinagmumukha nyo lang tanga yung sarili nyo eh.
Boom!
Pinagmumukha nyo lang tanga yung sarili nyo.
Boom! Pucha.
Real
Hey! Boom! Pucha, trash talk yun ha. Para may pinaringgan eh, no? Pucha, mga bodybuilder yun, pinaringgan mo yun ha. Hindi ka ba natatakot sa kanila na ano, na pagpupuntahan kanila sa Lemon Gym, tapos pag-gugulpihin ka doon? Hindi kasi, di ba, yung sinabi niya, parang syempre hurt yun.
Oo.
Sinabi niya yung gym eh. Lemon, pucha. Ito, kung talagang may galit kayo dito, puntahan niyo sa Lemon Gym. Ako, labas ako dito ha. Tinulungan ko lang sila magsalita. Oh.
Number one kasi, syempre, ayun na nga, meron na siyang bad effects. Number two, yung hindi ko din talaga matanggap.
Oo.
Ano sila ng amino spike, nung niloko ako eh.
Yung niloko ka, niloko ka. Oh, niloko ka.
Niloko ako eh. Yun yung pinakaayaw ko, yung niloloko ako.
Ngayon, anong gusto mo mangyari sa may-ari?
Sa may-ari, stop nyo yung pag-produce ng ganitong product, and if you want na manatili kayo sa market, sa merkado, maging sa market kasi ano, umiikot na sila eh.
Ay, ba't sa merkado? Marketplace, oh, marketplace.
Marketplace.
Ano gusto mo mangyari ngayon?
Protein.
Gusto mo bang i-refund yung pera mo? O okay ka na doon?
Kahit hindi na, as long as tama lang nila yung ginagawa nila.
Hindi na. Paano mo malalaman kung itatama na nila? Baka mamaya sabihin, sige, tinama na namin yan, pero hindi pala. Anong masasabi mo doon?
So, ayun nga, sa may-ari, di na talaga ako magte-take niyan. Kasi once na masira na yung tiwala naming mga consumer, eh, talagang wala na talaga. Kasi, ikaw ba, lokohin ka isang beses, magpapaloko ka ba ulit?
Tama.
Di ba?
Tama. Tama. Yun ang magandang sinabi niya.
Halimbawa,
Oh.
ikaw, pag sinampal kita sa kabila, sasabihin mo pa ba sa akin, sasampalin pa kita sa kabila pa?
Pucha. Pucha, grabe yun ha. Iba-iba yung explanation na itong batang to ha. Ito may future to. So wala ka na talagang tiwala, no?
Wala na talaga.
Sa mga local brands, no? Patunayan nila na kaya pa nilang bumangon, no? O ikaw, anong gusto mong mangyari? Ikaw? Hindi, yung totoo, yung totoo.
Tama nila yung pagkakamali nila.
Tama yung pagkakamali.
Yes po, yes po.
Oo. Pero kawawa yung mga bata, di ba? Yung mga bata, niloloko nila eh, no?
Opo, opo.
Kawawa naman to. Ito, imbes na, tingnan mo, 2 weeks na naggi-gym, imbes na akala niya, lumalaki yung katawan niya, yung pala, hindi pala, kasi mababa pala yung protein, no?
Opo, opo.
Kawawa talaga. So, pero talaga legit yun, ha? Ito, walang ano to, walang bias to, hindi scripted to, ha?
Yes po.
Talagang sumakit ang tiyan nila. So, ayan, sana kung anong gusto nyong mangyari, pumunta lang po kayo dito, i-message nyo lang po yung number na ilalagay ko sa baba. Tapos, kung anong reklamo nyo, sabihin nyo na sa akin para maipakalat natin sa buong mundo.